Abando, hinati naman ang depensa ng Goyang, dalawang bantay na pag-iwanan. Kitang-kita na kinakalawang pa itong si Spellman sa muli niyang pagbabalik para sa team ng Anyang at marami rin itong mga tira na hindi pumasok. 1 out of 7 lang ang kanyang field goal, isa sa naging problema ng Anyang pero dikit ang laban at binigyan pa rin nila itong si Spellman ng playing time para maibalik nga niya ang kanyang laro. Abando naman umarangkada sa first half at may mga sulit na sulit na mga play para sa team ng Anyang. Maganda-ganda ang umpisa ng Anyang at nakikipagsabayan ang mga ito sa 3-point shooting ng Goyang Sono Sky Gunners sa first quarter at maging sa second quarter. Maging ang Goyang ay mainit-init nga rin ang naging opensa at umuulan rin ng tres para sa kanilang team. Unang 3 points ng Goyang, may defender pa yan sa harapan kaso nga lang ay pumasok pa rin. Anyang naman sa kabila, Monroe ang bumitaw plus 3 points ng Anyang, lamang ng isang punto, 7 minutes 44 seconds na titirang oras natin sa first quarter. Kitang-kita na maganda ang simula ng Sono Sky Gunners at maging ang tres na ito na mukhang napakalayo na nga at may nakadikit pa na player ng Anyang ay pumasok pa rin. Ito nga't sinabayan ng Anyang, bumabawi sila sa 3-point shooting ng Goyang kaya naman dikit ang naging laro at ang naging kaibahan nga lang ay yung performance ng kanilang mga imports. Kita naman natin sa play na ito na gumagawa talaga ang import ng Goyang Sono Sky Gunners, dalawa pa ang bantay niyan pero pasok pa rin ang floater. Nagagawa naman ng mga locals ng Anyang na magkaroon ng magandang opensa mula sa mga fast break. Heto naman ang Goyang, pasa mula sa import, nakita niya ang kanyang kakampi na open sa 3-point area plus 3 points na naman para sa Goyang. Sa play na ito, local pa rin ng Anyang ang gumagawa nga ng puntos tapos biglang bawi naman ang import ng Goyang. Heto na nga si Spellman, halatang halata na kailangan pa niyang maipagpag ang konting kalawang dahil may katagalan rin na hindi nga ito nakapaglaro at asahan natin na makakapag-adjust naman ito kaagad. Spellman na naman pinipilit na ibalik kaagad ang kanyang laro, mintis yan sa Goyang ang rebound. Dikitan lang ang score sa larong ito at lamang ang Goyang ng 3 points pagkatapos ng first quarter. Sinimulan naman ni Abando ang kanyang second quarter mula sa isang magandang rebound at maging itong si Spellman ay isang magandang block ang kanyang nagawa. Sa opensa nga lang siya nagka-problema. Kitang-kita sa replay ang ganda ng kanyang pagkakabutata. Opensa ng Anyang, 27 all na ang score. Wala namang nagawa ang Anyang sa play na ito, isang alley-oop play para sa Goyang. Spellman naman para sa play na ito, nagmimintis talaga, hirap na maka-score ang kababalik lamang na import ng Anyang. Heto naman si Abando, ganda ng opensa, pinilit na lang gamit ang kanyang bilis dahil na rin sa panay mintis ang kanyang kakampi at kahit maganda ang play, hindi pa rin pumapasok para sa Anyang kaya naman nagsarili na lamang itong si Lakay noong makita niya na walang tao sa loob ng paint. Sa play naman na ito, sinigurado na ni Abando ang rebound, bola ng Anyang. Napansin rin natin mas maganda ang motion ng Goyang sa opensa kaya naman nakakailang alley-oop play na rin sila at kung ang Anyang ang nagkakaroon ng magandang play gamit ang maliit na Abando, dito naman sa larong ito ay ginaya nila ang Anyang at sila naman ang nagpakain sa kanilang import ng makailang ulit na alley-oop play. Foul binigay kay Abando, alam nila na unstoppable si Abando kapag nakakalusot ito at hindi nila nahawakan. Isa namang sumalpal para dito kay Abando pero may pito ang referee. Ito naman si ate hindi makapaniwala, lamang ang kanyang team na Goyang Sono Sky Gunners. Power rebound mula kay Abando, maganda sana kung nakukonvert nila ito sa puntos at kung mas marami nga sana ang naipasok ng kanilang import kumpara sa kanyang mintis.
Tres naman ni Abando, pasok yan. At dikitan palitan lamang sa score ang dalawang teams na ito at natapos na ang laro sa score na 86-82. 4 points lamang ang lamang ng Goyang, dikit na dikit ang score at kayang-kaya namang manalo ng Anyang kung nakapag-adjust lang sana kaagad itong si Spellman, pero asahan natin na sa susunod na laro na nito ay mas maganda ang kanyang maipapakita at makukuha na rin nila ang panalo.